Ayan. Ah, uh, umalis kami rito. Ay, umalis kami sa bahay. Madaling araw. Time, time check, ano na? Oras na ba? Oo, oh, alas nuwebe. Ano na? So, alas nuwebe na. So guys, medyo mahangin pero okay naman. Okay naman. Mukha naman, ayan. Mukha naman maganda ang kagatan ngayon. Ayan guys, ah, uh, ayan. Si tatay eh, nanguhuli ng samaral, ayan si Boss Philip. Ah, nang magsiset up pa lang siya. Ayan. So ako rin magsiset up din. Then update na lang tayo mamaya mga ka-fish on kung ano, may madali. So <laughs> ayan. Karaniwan daw na huli rito talakitok guys. So ang gagamitin natin ajing. Then mag-ano tayo, ultralight tsaka medium light, then bait and wait. Bumili kami ng maliliit na galunggong kanina eh. So ayan guys, ah uh, mga ka-fish on, update na lang tayo mamaya. Ah, yeah. Huli ulit tayo sa bait and wait natin. No? Ewan ko kung ano isda to, mga rock, mga rock fishing, rock fish yata to. So ayan, no. Ayan, pero itatago natin yan. Siyempre medyo good size eh. Parang samaral din guys, oh. Ayan. Umalis na si Philip. Ayan. Ayan guys, oh. Kahuli tayo ng baby. <laughs> Ewan ko ano to. Kakaalis lang ni Philip, bibili, pinag, bumili kong pagkain eh. Ayan, nakahuli tayo, liit lang oh. Pakawalan din natin to guys. Ayan. Pain natin yung maliit lang na galunggong. Yung ano, ayan, liit lang na taga natin guys. <laughs> Pawalan natin, kawawa naman. Huwag ka kasi kumagat. Ayan guys ha. Pawala tayo. Maliit to eh. Ah.
Parang tiki rin, parang tiki. Sige, wala natin, kawawa naman. Papakita ko sana kay Philip eh. Ayan, maya na lang. Bye-bye. Woo. Ayan, pain ulit tayo guys. Sprite fish guys, Sprite fish. Kala nyo may huli no? <laughs> Ayan, maganda tanghali mga ka-frog and fish. Update lang, uh, magta twelve na. Kain muna kami. So ito, nag-vertical jigging sana ako rito, kaya lang wala tayong mapakagat. Kanina kinagatan tayo ito, hindi ko malaman kung plastic o lapu-lapu. Kulay brown kasi. Anyway, kung ano man siya, bahala na siya. <laughs> So ito si tatay, siya pa rin kasama natin, no? Ayan, no, nag-ano siya. Nanghuli siya ng samaral. Pain niya lang guys, ano, saging saba. Ito, ganito. Tapos may maliit siya na hook. Tapos handline lang. Ano siya ng gano'n. Ito, pakita ko lang yung huli tayo. Pakita ko lang ha. Ayan. Ito, masarap na isda to eh. Ayan lang. Ayan, pakita ko lang. Ito. Ito guys, oh, samaral. Ayan. So, ayan, nakaisa na si tatay. May mga kumakagat eh. Kanina sinubukan din namin. Kaya lang, mukhang inaalat kami ngayon. Pero tingnan pa natin mamayang hapon. Kakain lang kami tapos try natin bumalik dito. Saka mamaya ang kagatan ng mga talakitok. Ayan, so check lang natin. Kasama natin si paring Philip Robles. Huwag niyo kalimutan i-subscribe ito siya. Ayan, nanghuli rin siya ng ano ito. Okay, so ganito pain niya naman, no? Binili namin kanina. Maliit na galunggong. Kinakagat eh. May bait and wait kami. Kinakagat. Kain tayo.
Kain tayo, kain tayo mga ano.
Ito na, ito. Ano to eh, ah, uh, Bicol Express. Pero nasa Batangas tayo eh. Pwede ba tawagin Bicol Express yun? Batangas Express tayo. Siyempre ata. Yan. Tapos, pusit guys. Ito, sariwa dito sa port. Pero luto na ito, siyempre.
Sarap guys, sariwa. Kain tayo. Ah, uh, dito na kami kumain kasi masarap. Masarap dito, ano, yung bang ano, chill ba, chill. Tapos mamaya hagis ulit kami ito. Katabi na yung bingwit. Baka wait and wait pa rin. Baka may kumagat bigla eh. Ayan, so balikan na lang namin kayo mamaya mga kabisyon. Sasarap-sarap ng sarap ng kain namin ngayon dito, mahangin. Ayan. Nalaglag yung ano eh, bingwit ni paring Philip eh. Eh ngayon, inaano namin, sinasabitan namin ng triple hook, tag-isa kami. So ito, kasi parang may kumagat kanina ka, sabi niya eh, malaki. Ayan guys, oh, ayun, malaki nga oh. Guys, kinagatan siya, ayun, kaya nalaglag yung bingwit niya. Ayan, si paring Philip, ang laki oh. Danggit guys. Ayun oh, nakasabit pa. Oh. Ayos. Oh, thank you Lord, thank you Lord. Kasi ano yun eh, yung bago bigay ko rod, tapos bigay yung rod, yung reel niya rin na maganda. Yun oh. Ayos, thank you Lord.
Sakit ng
Angat na natin. Ayan. Ayan, baka malaglag pa. You know, you know. <laughs> Yun.
Rico, Rico.
Yun, congrats paring Philip.
Sir J, Sir J. Ito yung reel mo. Galing ko sa dagat.
Ayan, ayun. Ayan guys, ah, uh, Frog and fish, update lang, two thirty ng, ay, two forty ng hapon. <laughs> Ayan, so, ito, ah, share ko lang guys, ano, ah, si paring Philip nalaglagan ng bingwit, nag-ano siya eh. Ito siya, nag, na, nahuli siya ng danggit. Eh, kaya lang, medyo hindi maganda yung pagkakalagay niya. Tapos ang pain niya, saging. Tapos yun, tinawag niya ako, nagkakas ako doon sa likod. Tinawag niya ako, akala ko, <laughs> natatae. <laughs> Yung pala, talagang matay-tay siya kasi nalaglag yung rod. So, ayun. Tapos, sinubukan namin kunin dito. Dapat nga, lulusong na siya sa baba. Tapos, sabi niya, sabi namin, mukhang may isda eh. Kasi nga, hindi imposible malaglag ko sa yun. So, ayun nga guys, kinagatan pala siya talaga. Ito, share ko lang guys. Oh. Ayun. Danggit ni paring Philip oh. Oh, laki oh. Oh. Laki oh. Oh, naging memorable sa kanya ngayon ng ano. Uh, ingat lang din tayo pag humawak tayo nito guys kasi masakit makatinik to. Ayan, so napa-press guard kami dalawa kanina. <laughs> Ayan, ganda oh. Laki. Sarap to isda na to guys. So ang pain lang diyan ano, saging, saging saba. Tapos yung iba ito ginagamit yung parang lumot dito. Ayan, so <laughs> Masaya, masaya. Kasi nakuha eh, namin eh. Siguro mga after ano rin, ten to fifteen minutes, eh, nag-ano kami, iniisnag namin. So siya nakasabit din. So ayun, ah, siguro mga four, three, ah, mga four uwi kami. Yan, ah, konting ano na lang, konting palipas oras na lang dito. Saka papalipas ng traffic diyan sa bandang Cavite. So ayun, update na lang ulit mga ka-frog and fish mamaya. At enjoy naman tayo rito. Okay naman, medyo malakas lang talaga hangin. At ayun pa lang, uh, nag-bait and wait nga rin pala ako. Ito pa lang nahuhuli ko eh. Malay ko kung anong isda to yan. Medyo nanigas na eh. Naging ano na, nada, nadaing na guys, nadaing na. Tapos meron pa kami mga huli ron, kaya lang maliliit. Uh, pinawala naman namin kasi hindi naman natin pwedeng kunin yun. Mababash tayo, mabubugbog tayo ng kapwa nating anglers. Ayan, so update na lang tayo uh, mga frog and fish mamaya. Bye. Ayan, magandang hapon mga ka-frog and fish. So dito na natin tatapusin ang ating uh, fishing adventure dito sa Talaga Port. So ayan, happy naman tayo guys kahit maliliit yung nahuli natin. Pero majority na kumakagat dito yung danggit nga. So ayan, uh, nag-cast din tayo, nag-bait and wait tayo. Ayan, marami tayong ginawang kalokohan. <laughs> Pero ayun, kahuli naman tayo, maliliit lang. Ayan, sa likuran ko yung port. Ayan, so, ayan, nag-ayos na kami rito. So, ayan, si Paring Philip pa rin. Kasama ko, Paring Philip uh, Robles. Ayan, uh, open dito guys. Yung, uh, halos walang tao. Ang ganda rito. Ah, uh, tingin ko may isda naman, di lang talaga natin na-tiyempo. Ayan. So, next time, babalik siguro tayo rito para mag-cast ulit. Ayan, so dito lang natin tatapusin guys. Maraming salamat sa inyong pag-support. At uh, abangan nyo yung susunod nating fishing adventure. Meron tayong pupuntahan na dagat ulit. At uh, try natin. Doon sana pala rin tayo. So maraming salamat. Shout out dyan sa aking mga kasama, N C Anglers, Tanim P H, uh, sa Biwas Pilipinas. So, ayan. Maraming salamat guys. Bye. Yan guys, uh, dito na tayo sa ano, Palanas, Palanas Bridge. Yan. Try tayo.
Ayos. Saan, pre? Dito, may... Ayan, guys. Tingnan natin. May namimingwit dito. Ang ganda ng tubig, oh. Uy, sarap laglagan, oh. Mukhang may tilapia rito. Linaw ng tubig. Ayun, oh. May dalawang isda. Ayan, tingnan natin. Ayun, oh, si tatay. Nakakatilapia, guys, oh. Ganda ng ano. Ayan, naka, ano siya. Bait and wait. Ang ganda ng tubig, oh. Ang linaw. Ayan, si tatay. Drive in natin. Tay, tilapia. Ayan tayo. Ayun, oh. Tay, pakita ko lang. Nagbablog lang ako. Ayun, oh.
Sana yan.
Guys, tilapia. Oh. Ah, arroyo. No.
Oo.
Ayun, oh. Arroyo si tatay. Bulati pain. Yan. Habol tayo, guys. Bili tayong tapang, ano, tapang taal daw to.
One fourth.
Ayan. Tapang taal. Magkano raw? three fifty. Baboy, baka, ano, four hundred. Ayan. Mga ilang piraso pagkalahati lang? Mga ilang piraso? Ha? Ito mo nga. Titikman lang namin eh. Yun, oh.
Tama na sa bawa.
Guys, oh. Baboy yan, oh. Ayan. Tingnan natin. Mukhang masarap. Yun, oh. <laughs> Natawa si ate. Ayan.
Pa.
Ha?
May hiling pa.
O, sige.
Sobra.
Ganyan mo, madami ang
Marami na yan. O, sige, dag i-three fourth mo na. three, three fourth.
Three fourth.
Three fourth. Ayan. Oh. Ganda naman ni ate. <laughs> Ayan. Ayan, guys, oh. Ayun. Okay, guys.